So, another day, another cat vlog. Ito nga at nakita kong in heat itong si Miss Peachy. Kaya agad kong pinasampa kay Sir Simba. Yan. Kasi gusto kong magkaroon ng pure na gray kitten. Yan. Gusto kong makita yung lahi nila. Kaya, so kung hit na hit yung female nyo at yan, nagpapasampa na, i-assist na lang, no?
Bilang
Lalo na kung hindi ka aggressive yung mga male cat natin, kagaya ni Sir Simba. Ganyan lang siya. Eh, wala nang kagat-kagat, no? Super, ano siya, gentle. Yan, super relax lang siya. Di siya kagaya ng ibang mga male cat.
Kalambat na po nini.
Ganyan kasi siya lagi, super lambing niya sa mga female cat. At first time niya na na sampahan si Miss Peachy. So kinakalma ko lang si Miss Peachy kasi may pagka ano yan eh, may pagka-maldits. Meron siyang pagkamasungit. Kaya ganyan lang. Pag masungit yung female cat nyo, i-assist nyo lang, yan, ipaamuin lang siya habang nakasampa yung male cat. Eh, super ano naman to, super bagal, nagpapainit muna si Sir Simba. Kaya okay lang naman kasi mas maganda yung ano niya, yung production ng kitten pag ganyan. Yung super relax at hindi sila na-stress. So ako naman yan, puro ano lang sa ulo ni Miss Peachy para hindi magsungit. Yan. Hayaan nyo lang sila. Hayaan nyo lang sila na ganyan. Eh, yung si ano kasi, si Sir Simba, napakabait na pusa. Kaya, ano, okay lang sa kanya kahit na ganyan, no? At alam na alam nyo kung super heat yung female cat nyo is ganyan lang. As in, nakatuwad lang, super tuwad, no? Hanggang matusok. Kaya, kung super ganyan na ano, na tuwad, siguro nasa ano na yan, nasa 3, 4, 5 days na siyang in heat. Kaya, assist-assist lang, lalo na dun sa mga female cat na nagsaside, yung tumatagilid habang ini-stud. So, kailangan yun i-assist yan, no?
Si Chichi.
Gumaganyan si Miss Peachy kasi medyo natatagalan siya, no? <laughs> Masungit talaga yan, maldita. Palaban yan kasi. Kaya gusto niya mabilis, ayaw niya mabagal. Nakakatawa sila. Super.
Chichi.
<laughs> Nakakatawa yung si Miss Peachy. Eh, si ano naman, ewan ko ba, parang gusto niya ng exciting si Simba.
So, gusto ko magpalabas ng pure gray kaya pinasampa ko si Sir Simba kay Miss Peachy. First time nila na first time na ipalahi ko siya sa kanya. Kaya yan. Very patient lang talaga kasi <laughs> ganyan lang talaga sila. Slow motion si Sir Simba. Di kagaya ni Sir Prince. Si Sir Prince agad-agad, mga ano lang, pasok kagad yun. Yan naman ano talaga. So, may mga male cat talaga na ganyan, no? Super gentle, super, parang bago-bago, no? Yung mga first-timer. Kasi first time niyang masampa sa kanya. Normal po yung ganon. At saka, hayaan lang po natin sila. Assist-assist lang. Pero yung mga ibang male cat, yung mga ibang lalaking pusa, o yung mga tom, ayaw nila ng ganyan. Ayaw nila yung may humahawak, nahihiya, no? Kaya, super patient lang tayo. Iba-iba po yung mga lalaking pusa. Kung ayaw naman niyang sampahan, means di niya type. Meron din ganun. <laughs> Meron din ganun sa mga pusa. Kaya natatawa ako.
Nagsa-sign ka naman eh.
Lalo na yung mga malditang
Huwag ka nagsa-sign.
mga babaeng pusa.
Yan.
Meron talaga ay nako, mag-aaway talaga sila.
Yan.
Sinaawayin. Pero yan, okay naman si Miss Peachy niya. Normal po yung ganyan. Normal yung nagpapakipot-kipot at nag-inarte. Inarte. Yan. Super inarte yan sa kanya. Kasi alam niya kayang-kaya niya si ano eh. So, pag ganyan, inaano ko yung sa bandang duluhan ni sa balakang si Miss Peachy para tumuwad lalo. Para agad matusok, no? Ayan. So, inassist ko na. Kinagat na ngayon ni Sir Simba para walang kawala. Tsaka pag naka-corner na ganyan, sure na yan. Yan, oh. Malaking pusa kasi si ano eh. Malaki silang pusa. Ayan, ayan na. Shoot na niyan yan. So, kitang-kita naman dyan sa ano na shoot na. So, relax pa rin, no? Kahit na ano na, pasok na. Wala man yung sigaw-sigaw yan eh. So, alam mo na lang na natusok pagka nagro-roll na yung female cat. So, pag nagro-roll na yung ating female cat, means natusok na siya.
Ganyan lang. Meron talaga yung mga slow-mo na ano, na male cat. Pag ayaw naman sumampa ng male cat natin, may problema talaga. Kung hindi pa nakapag-stud means hindi pa siya proven. Yan. Pero, <laughs> ganda ng kulay kasi ni ano eh, ni Sir Simba, no? Ganda ng kulay niya. Tapos long hair, high nose, no quality. Ang ano niyan, macho yan. Laki ng katawan niya, yung sa dibdib. Tapos si Miss Peachy, ganun din, bibilugin, malaki yung sa ano, yung sa harapan niya, no? Yun yung gustong-gusto ko sa kanila, kaya nagiging parang ang laki ng muka ng mga kitten niya. Big head sila. Ayan. So gusto kong makita yung lahi ni ano, Sir Simba at saka ni Miss Peachy. Ayan, no? Tingnan mo. <laughs> Diyos ko. Eh, kasi may patagilid-tagilid pa tong si ano eh, si Miss Peachy, no? Ayaw niya talaga ng ganyan. Gusto niya mabilisan. Ayan, tapos na yan.
Chi.
So, natusok na, kaya lang ayaw pa din bitiwan.
Chichi.
So, hopefully, may natutunan kayo sa ating, ano, no? Dun sa ating video.
Chi.
Don't forget to